Problema mo din ba ang labis na pagkawili ng iyong anak sa mga electronic gadgets at mga games gaya ng Roblox? Napakabuti po ninyong magulang at napakahalaga ng inyong concern. Normal lang po ang pag-aalala sa oras na naubos sa gadgets at napakaganda na nais ninyong magkaroon ng balanse ang inyong anak. Narito po ang isang step-by-step na paggabay na simple at practical. Unang hakbang, unawain at makipag-usap. Huwag magdiktahan, obserbahan at intindihin. Ano ang ginagawa niya sa Roblox? Naglalaro ba siya kasama mga kaibigan? Nagbu-build ba siya ng mga bagay? Ito ay koneksyon at pagka-creative para sa kanya. Makipag-usap ng payapa. Sa halip na sabihin, "Huwag ka nang maglaro," tanungin siya. "Anong maganda sa laro na yan, anak? Pwede mo ba ako turuan kung paano laruin yan? Ano pakiramdam mo kapag nananalo ka sa laro?" Point. Ipakita na interesado kayo sa mundo niya. Kapag naramdaman niyang naiintindihan siya, mas magiging bukas siya sa pakikinig sa inyo. Ikalawang hakbang, magtakda ng malinaw at maaasahang mga patakaran. Key. Gumawa ng schedule kasama niya. Mas mainam na kasama siya sa paggawa ng rules. Tanungin siya, "Sa palagay mo, ilang oras sa isang araw ang tamang paglalaro? Halimbawa, pwede tayong maglaro pagkatapos matapos ang homework at 1 oras lang tuwing Sabado at Linggo." Gumamit ng timer. Ito ay makakatulong para malaman niya kung kailan magtatapos ang oras niya at hindi kayo ang laging nagpapaalala. Magtakda ng no gadget zones at times. Halimbawa, walang gadget sa hapagkainan, sa pagkain o kahit anong oras. Walang gadget bago matulog, just 1 second bago matulog. I-charge ang gadget sa labas ng kanyang kwarto sa gabi. Ikatlong hakbang, mag-alok ng kasiya-siyang alternative, ipunan ang bakanteng oras. Kadalasan, nag-overuse ng gadgets ang mga bata dahil sa boredom. Bigyan natin sila ng mas masayang option. Maglaan ng bonding time. Gawing masaya ang oras na walang gadget. Magluto o maghanda ng merienda na magkasama. Maglakad-lakad o magbisikleta sa labas pagkatapos ng hapunan. Maglaro ng board games, magbasa ng kwento, o mag-drawing na magkasama. Bigyan siya ng non-digital na hobbies. Tulungan siyang mag-explore ng iba pang interests. Sports, basketball, biking, swimming, arts, drawing, painting, clay, music, pag-aaral ng simpleng instrumento, pag-aalaga ng halaman o hayop. Ikaapat na hakbang, maging halimbawa, model what you preach. Practice what you preach. Kung kayo rin ay palaging nakadikit sa inyong cellphone o TV, mahirap hingin sa kanya na limitahan ang kanyang screen time. Magpakita ng balanse. Ipakita sa kanya na may oras para sa trabaho, gawaing bahay, at pagre-relax na walang gadget. Ikalimang hakbang, purihin at pasalamatan ang paggawa ng mabuti, bigyan ng positibong feedback. Kapag nakita ninyong naglalaro siya sa labas o gumagawa ng something creative, purihin siya.
Ang galing ng ginuhit mo, anak! Ang saya siguro ng pinaglalaruan ninyo ng mga kaibigan mo kanina.
Salamat, anak, sa pagsunod sa ating rules sa paglalaro. Malaking tulong yun para hindi ako ma-stress.
Paano hindi magmukhang kalaban o tanga sa iyong anak? Huwag i-ban bigla. Ang biglaang pagbabawal ay magdudulot lamang ng paghihimagsik at pagtatalo. Dahan-dahanin natin at palitan ng mas masayang gawain. Iwasang gamitin ang gadget bilang gantimpala o parusa. Ito ay nagpapakita na ito ang pinakamahalagang bagay. Sa halip, gantimpalaan siya ng masayang bonding activity o quality time with you. Maging matatag at pare-pareho. Kahit magalit siya o magtantrum, panindigan ang napagkasunduang rules. Pagkatapos ng ilang araw, masasanay na rin siya. Maging partner, hindi kalaban. Sabihin sa kanya, "Naiintindihan ko na masaya ang Roblox, anak. Nais lang nating magkaroon ng balanse para malusog ang katawan at mata mo at mas marami ka pang ma-experience na ibang masasayang bagay. Tulungan mo ako para maisip natin ang mga pwedeng gawin." Tandaan po, ang layunin ay hindi tuluyang alisin ang gadgets dahil parte na ito ng modernong mundo, kundi iturong gamitin ito ng balanse. Kayo po ang magulang at ang inyong paggabay at pagmamahal ang pinakamakapangyarihang sandata upang matulungan ang inyong anak na lumaking masaya at balanse. Hanggang sa muli, mga ka-Transforming the Youth Through Values Education, Project TrYVE.